Magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga katambayan. Mga katambayan, siya nga po pala, kung kayo po ay naghahanap ng mga napaka-quality at napakagandang mga alagaing uh, torete, ito po yun mga katambayan. Wala pa akong isang taon na ng edad ng mga bakang ito. Yan po ay mga R A Livestock mga katambayan na nagmula ho sa uh, Masbate ang mga bakang ito. Ayan ho ang mga likuran. R A Livestock, napakagandang alagaing mga torete. Dito po kayo makakatagpo. Ari ho ang muka mga katambayan ng mga bakang ito. Ayan ho ang mga muka.
Magaganda yan.
Yan, maganda. Sir, magkano ang halaga ho nito?
Higit sa apat na
Higit sa pitumpo.
apat.
Ah, sa apat na po yan mga katambayan. Ari daw po ay mahigit na forty thousand ipinagbibili ang bawat isa.
Mga Brahman yan.
Yan, mga bakang R A. R A Livestock, matatagpuan po yan sa Barangay Payapa, Padre Garcia.